So ito guys, mag-react na din po tayo. Ha. Ito, sensitibong issue na naman to tungkol po kay Sxbomb Izzy. Okay, at sa kanyang anak na si Andrei. Na nagulat ang marami na ngayon po kasi ay nagda-drag na. So isa ng drag queen, yung pong anak ni Izzy. Akala natin nung una tanggap niya, o tapos naglabas siya ng isang post kung saan sinasabi niya na hindi niya matanggap yung pong ginagawa ngayon ni Andrei. And of course, she mentioned about religion and so pag-usapan po natin, okay? So basahin muna natin yung banat nitong si Ogie Diaz dito po kay Izzy. Okay? So tapos bigay tayo ng reaksyon. O teka lang naman dito kay Sxbomb Izzy at sa drag queen na anak nitong si Andrei. Sasawsaw lang ako ng slide. Okay? Nung una, tanggap mong bakla ang anak mo. Ipinagmamalaki mo na dalaga na ang anak mo. Tapos ngayon, may nagpa-realize lang sa'yo na parang kasalanan ang maging bakla. Wini-wish mo na sana ay magising sa katotohanan ang anak mo. I think mas kasalanan sa Diyos yang kaipokritahan mo. Tinawag niyang hipokrita itong si Izzy. Tinanggap mo nung una, tapos ngayon babawiin mo. <laughs> Laban-laban, bawi-bawi. Mas hahangaan pa kita kung sa una pa lang, consistent ka ng ayaw mong maging bakla anak mo. Pinanindigan mo. So, masisisi ba natin yung bata kung magsasabi siya na hindi na healthy kung magsasama pa kayong mag-ina? Diyos ko, kahit maging pusa o sirena pa yung anak mo someday, anak mo yan, tanggapin mo. May purpose ang existence niya sa mundo, hayaan mong hanapin niya at tanggapin mo ang anak mo kung hindi naman nangahamak o nangaapi ng kapwa. Ayun. So long as hindi naman siya gumagawa ng illegal, hindi sakit ng lipunan habang happy naman siya sa kanyang mga ginagawa. Payagan mo na. Anong gusto mo? Tunay na barako pero adik? Maging barakong ama someday ang anak mo pero irresponsable at anak lang ng anak? Maging barakong politiko yung anak mo pero corrupt? Diyos ko, yung pangalan mo nga baklang-bakla. <laughs> May narinig ka ba sa amin? Okay, so yun, medyo mabibigat yung mga sinabi ni Ogie. And syempre, it comes from a place din na ano, syempre, bilang someone who's gay, alam niya yung mga nararamdaman ng mga kapwa niya miyembro ng LGBT, kung gaano kahirap, 'di ba? Yung dinadanas nila na hindi matanggap ng magulang and yun pa, and of course yung hinuhusgahan ng tao, eh, mas mabigat pa eh kasi yun nga ito pagdating talaga sa trans eh. Talagang bumibigat yung usapan, no? Eh, sa yung mga gay rights, medyo ano eh, medyo mas unti-unti natatanggap na ng tao eh. 'Di ba? Pero pagdating talaga dun sa trans, yung magta-transition sila, 'di ba? Yung magpapalagay ng boobs, tapos so doon medyo talaga ang hirap tanggapin para sa mga magulang. May mga nakakausap akong magulang, hirap talagang tanggapin yung mga ganon. And of course, Yung mga konserbatibo, yung mga Christians na sa Biblia, yun yung sinasite na example. So talagang napaka napaka magulo at masensitibong usapin ito sa bansa natin. At hindi lang naman sa atin, buong mundo, mas grabe pa nga sa ibang bansa eh. Sa totoo lang yung usapan na ganito eh. Ang kailangan lang maintindihan siguro nung mga younger generations, okay? Kasi syempre, yung mga mas bata, mas normal sa kanila, mas tanggap nila. You have to understand na kami, we grew up from a different time. Iba yung panahon namin noon. Sobrang iba. Lumaki kami sa, kumbaga ano eh, kumbaga yung pagiging macho, pagiging, kumbaga doon nasusukat yung pagkalalaki, pagiging macho, pagiging, 'di ba, makikipag-away or yung lalaking lalaki, doon nasusukat eh. At yung mga tatay talaga, talagang hindi matatanggap na nagiging bakla yung kanilang mga anak. So, ibang henerasyon yung sa amin. And maski sa akin, it takes a lot of kumbaga self ano eh, kumbaga self-realization eh. Bakit ba ganito ako mag-isip? Bakit ba ganito tingin ko sa mga ba't ba ganon? Kaya ko bang tanggapin ito? Kaya ko bang So ang hirap. Mahirap. Ako nga medyo self-aware pa eh doon sa ganyan. Eh paano pa kaya yung mga ibang tao na hindi nila alam na ganyan sila lumaki, ganyan nila. So sana intindihin nyo yung mga older generation na ganyan na kung bakit, kung saan kami nanggagaling kapag hindi namin matanggap yung mga pagbabago na nangyayari ngayon sa society. Pero but at the same time, syempre, ako ang church ko, Christian church ako. Kumbaga diyan ako lumaki din, yung mga teaching sa Bible. So naintindihan ko din naman saan nanggagaling. 'Di ba? Kung meron mang pressure coming from her church, medyo nagegets ko din naman 'yon. Pero siguro ang punto ko na lang dito, kung meron man ako masasabi sa issue na to, mas maganda siguro hindi na siya gumawa nung ganong kahabang post about sa anak niya. Okay? Kasi sinusubukan mo pang i-justify eh. Okay? It's one thing if, 'di ba, pag sa labas di natin alam, 'di ba, na pero hindi eh, kasi ang haba nung post niya, she's trying to justify it at definitely, although merong mga mag-agree sa kanya, marami din ang magdi-disagree, marami din ang mga gays, mga LGBT na would feel that they are attacked. Na parang sila yung inaatake kahit wala silang kinalaman sa post ni Izzy, 'di ba ang pakiramdam, eh, ganyan din ang sitwasyon ko eh. Eh parang paano kung ganyan din yung sabihin sa akin ng nanay ko? Ano mararamdaman ko? So parang personal yung attack sa kanila. Sa akin, mas maganda sana kung less talk, less mistake.
Iksian na lang niya. Sabihin natin, I love you, ganyan-ganyan. Although we disagree, 'di ba? We disagree kasi paiksian na lang. Although we disagree, mahal pa rin kita and I will always pray for you. Tapos, 'di ba? Yun lang ang post. Kasi at least sinabi mo lang na hindi ka agree sa ganyang lifestyle, hindi ka ano. Tapos. 'Di ba? So, ang haba kasi. So, parang you're trying to justify, you're trying, 'di ba? Ang punto ko dito, fan din ako ni Sxbomb Izzy, don't get me wrong, ah. And nagegets ko naman where she's coming from. Ang point ko dito, hindi mo na kailangang kumbinsihin yung ibang tao, 'di ba? Tungkol sa kung tama ba yung ginagawa mo o hindi. Ang kailangan maging concern mo lang, Izzy, para sa akin, ay ang relasyon mo at ng anak mong si Andrei. Yun lang ang dapat focus mo. Okay? Kung kinakailangan mo talaga mag-post, hindi mo mapigilang mag-post, iksian mo na lang. 'Di ba? Mahal na mahal kita, Andrei. Ako nagpalaki sa'yo from baby ka, ganyan, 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 ganyan. Okay? Tapos, although I disagree doon sa landas na tinahak mo, oo, mahal na mahal pa rin kita bilang anak ko. And I will always pray for you. Tapos, diba, hindi mo kailangan, hindi mo madadaan yung anak, hindi magbabago yung anak mo ng long post mo na, hindi magbabago <laughs> yan. Kumbaga kabaliktaran nga, mas lalong magagalit sa'yo. At syempre, yung buong LGBT community, magagalit talaga sa'yo, di ba? So, sa akin, masyadong mahaba yung ginawa niyang post at mas maganda sana kung maiksi na lang. Eh, parang sinabi lang niya, "I don't agree doon sa ganyang lifestyle. Taliwas yan doon sa paniniwala ko, sa tinuturo sa akin ng Biblia, sa pagkakaintindi ko sa Biblia. O pero, mahal kita and I will always pray for you and love you the same way." Tapos, di ba, hindi mo siya kayang baguhin doon sa Facebook post eh. Yun yung punto ko, di ba? Hindi eh. Hindi talaga eh. And I'm not sure if there's any other way para mabago mo siya kasi ganyan na talaga, di ba? Pero hindi, definitely it's not that. It's not that post. So sana hindi na lang ganun, di ba? Pero anyway, yan ay relasyon yung mag-anak, mag-ina, and sana in the end, magkaintindihan kayo, magkapatawaran, hindi man you just agree to disagree. 'Di ba? In the end, siya pa rin yung anak mo, siya pa rin yung, 'di ba? Magkadugo pa rin kayo, siya pa rin yung dinala mo for 9 months. And hopefully, magkapatawaran at magkaintindihan in the end. Kung kinakailangan lumayo muna sa isa't isa, that's fine. Para at least masalvage in the long run yung relationship. Diba? So, yun lang naman. So, thank you very much, guys. Ayan, medyo mahirap. Nahihirapan ako kasi sensitibo talagang topic to. Baka may masabi naman ako na. Pero anyway, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye, guys.